Pero hindi, kasi 'di ba, dito naman, regardless of gender, 'di ba, ito yung we live amongst young people na may entitlement.
Yes.
So hindi ibig sabihin hindi lang strictly sa LGBTQ+ nangyayari ang entitlement.
Yes. Yes. Yes.
So, kung ikaw tatanungin, papaano ba natin ikokorekta yung entitlement ng kabataan ngayon?
Yes. Huwag naman sana. Dapat baby steps, one by one.
Mhm.
Do the they na oh, yung mga baby steps, unti-unti.
Kung baby step, matatanda na yun, entitled pa kung baby steps.
Show to the world, show to the society what you are, a person who could be good. Not because bading ka.
Mhm.
Ayoko naman makilala na bading lang ako. Dahil, alam mo, we have to accept the fact that our country, hindi naman accepting agad. Kaya nga sinasabi ko, the fact that the gays are being tolerated to the max of the Filipino citizen, that's more than acceptance.
Especially, very Catholic tayo. Bonus na yun.
Yes. But to put it on papers, parang huwag na nating, let's not push it to their throat.
So, yun na nga kagaya. So, against ka sa same-sex marriage?
Hindi naman ako against sa sex marriage, but namulatan na natin bilang tao, bilang Katoliko, na ang kasal ay para sa lalaki at babae.
Uh-huh.
Meron namang nagagawa ng mga union ceremony lang dito among gays. Well, di okay na yun.
Sa'yo, okey lang yun sa'yo?
Then do it well. Do it well. Gawin nyo kung gusto nyo. But what for is a ceremony? Alam mo naman yung mga tukling. Jowa ka ngayon. Pag nakakita ng mas gwapo at mas daks, return na naman. Pag nakakita ng mas, doon na naman. At ang laging love life ng mga gays, ang gusto nila laging bata.
Okey.
Wala yung bihirang-bihira yung magtatagal kayo together for the next 15, 20 years of your life together.
Okey.
Kasi masyadong malambot ang puso ng tukling. Alam mo yung puso ng tukling, sinasabi ko parang bubble gum. Miski saan pwede ikabit. Miski sa ilalim ng mesa, ilalim ng silya, pwedeng ikabit.
Na pwedeng nguyain.
Dapat meron kang restriction sa sarili mo. Dapat alam mo sino yung mahal mo, sino yung gusto mong makasama, sino yung gusto mong makapamilya together.